Magbalik tanaw tayo sa nakaraan eksena. Napili ni Seolhwi na makipagsabayan kay Birang Shin. Umaasa siya na sa palitan nilang ito ay mawawakasan na niya ang buhay nito. Pero hindi basta-basta ito magpapatalo ng hindi lumalaban. Ngayon ay makikita na natin kung ano ba talaga ang kakayahan ng taong ito at kung bakit isa siya sa paborito ni Gui-sama. Nagkasabay ang atake ng dalawa sa isa't isa pero parehas lang nitong na-cancel out ang isa't isa. Lamang lang ng bahagya si Birang Shin dahil nakapagtala pa rin siya kahit papaano ng damage kay Seolhwi. Tinamaan sa kanang pisngi ang ating bida. Naiwan naman siyang tulala dahil di niya inaasahan na mapapantayan ni Birang Shin ang kanyang martial arts. Sa kabilang banda naman ay dismayado rin si Birang Shin dahil kakaunti lang ang nagawa niyang damage kahit alam niya na mas batikan siyang mandirigma sa kaharap niya ngayon. Nakita na ni Seolhwi ang sword aura ni Birang Shin at mabuti na lang ay napaghandaan niya ito kahit papaano. Dahil kung hindi ay pinaglalamaya na siya ngayon. J, K lang di naman uso sa kanila lamay. Alam ni Seolhwi na kahit sinwork siya at nagawa niyang matalo si Birang Shin ay siguradong makapagtatamo din siya ng matinding pinsala. Ang tanging mag-adalang sa naging palitan nilang ito para kay Seolhwi ay umubos ng madaming chi si Birang Shin sa pag-ataking ito. Kaya't kahit makagawa pa siyang muli ng sword aura ay hindi na ito magiging kasing lakas ng ginamit niya ngayon. At dahil sa factor na ito ay naiintindihan ni Seolhwi na lamang siya kung health at chi ang pag-uusapan. Muli nang tumataas ang kumpiyansa ng ating bida at muli na siyang nakahanda para umatake anumang oras. Hindi maitago ni Birang Shin ang pagkainis dahil na-ambush siya ni Seolhwi. Alam niyang lamang na lamang siya dito pero ngayon ay siya na ang dehado. Tinanong niya si Seolhwi kung sino ba ito o saan ito nanggaling. Sinabi naman ni Seolhwi na isa lang siyang hamak na tauhan nito. Isa si Seolhwi sa mabababang ranggo sa The Great Imperial Pavilion kaya niya nasabi na tauhan lang siya ni Birang Shin. Di naman makapaniwala si Birang Shin na tauhan niya si Seolhwi. Kaya't muli niya itong tinanong kung kabilang ba ito sa The Great Imperial Pavilion. Nangiti lang ang ating bida at sinabing wala na siyang pakialam tungkol dito. Para pala tong labanan ng dalawang klase ng empleyado. Yung isa yung sipsip sa boss tapos yung isa naman yung nag-resign dahil natotoxican na. Balik eksena na tayo. Muli nang sumugod si Seolhwi kay Birang Shin at nagpatuloy na ang kanilang palitan. Lamang si Seolhwi sa health dahil meron siyang isang anim na libo at dalawang daan kontra sa tatlong libo't pitong raan ni Birang Shin. Doble naman ang lamang si Birang Shin sa chi dahil meron pa siyang natitirang tatlong libo't pitong daang puntos kumpara sa isang libo't anim na raan ni Seolhwi.
Gayunpaman ay mahirap ito para kay Birang Shin dahil hindi na siya basta-bastang makakagamit ng sword aura. Ang tanging lamang niya lang sa labang ito ay mas matagal at mas mahaba na ang experience niya sa pakikipaglaban. Makakaya-kayang tapatan ng ating bida ang kakulangan niya sa experience sa pamamagitan ng mga advanced niyang martial art techniques. Nagpatuloy pa ang kanilang sagupaan. Patuloy silang nagpalitan ng mga atake sa isa't isa. Naiintindihan ni Seolhwi na lamang siya sa health at lugi naman siya sa chi. Kung hahayaan niyang makapagpatama si Birang Shin sa kanya ay magiging delikado, pero open si Seolhwi sa palitan dahil lamang na lamang siya sa health. Kaya naman mas pinaigting pa ng ating bida ang kanyang mga pag-atake. Nagpalitan ng dalawa ng mga pag-atake, pagdepensa, pag-ilag, at pag-counter. Pero sa huli ay mukhang unti-unti nang lumalabas ang lamang ni Birang Shin kay Seolhwi. Lumiit na ang lamang ng ating bida. Na-close na ni Birang Shin ang matinding gap nila sa buhay kanina. Ngayon ay limang daang puntos sa health na lang ang lamang ni Seolhwi, malayo ito sa tatlong libong lamang niya kanina. Habang nananatiling lamang naman si Birang Shin kung chi ang pag-uusapan. Puno na ng galos ang dalawa at anumang oras ay pwede nang magwakas ang duelo nilang ito. Bahagyang nag-isip ang ating bida. Hindi pabor kay Seolhwi kung tatagal pa ang laban dahil habang humahaba ang labanan nila ay lumiliit naman ang advantage niya. Napansin naman ni Birang na tila natigilan si Seolhwi kaya't kinuha niya ang pagkakataong ito para umatake. Sinabi pa niya kay Seolhwi na wag itong magre-relax habang nakikipaglaban sa kanya. Agad na siyang sumugod, manipis na aura lang ang nilagay niya sa kanyang espada pero sapat na ito para tapusin si Seolhwi kung kokonekta. Nagulat man ay nagawa pa rin ni Seolhwi pumosisyon para dumpensa. Nagulat naman siya dahil feint attack lang pala ito. Agad na binawi ni Birang Shin ang kanyang espada nang makitang gumana ang pain niya kay Seolhwi. Wala naman nang magagawa si Seolhwi dito kaya't inunahan na lang niyang umatake si Birang Shin. Umatake siya ng patusok na pag-atake para maunahan niya ang paslice na atake ni Birang Shin. Pero nahulog na naman siya sa patibong ni Birang Shin dahil bigla itong nawala sa range niya. Nag-step back ito ng bahagya at nawala na ito sa range ni Seolhwi. Nagulat si Seolhwi sa pangyayaring ito habang napangiti naman si Birang Shin. At dumating na nga ang kinatatakutan ng ating bida. Lumabas na ang window system na nagbibigay warning at sinabing nakita ni Birang Shin ang kahinaan niya. Huminto ang oras bago pa man siya ma-counter ni Birang Shin. Ginamit ni Birang Shin ang advantage niya physically at bilis para makadikit kaagad kay Seolhwi. Ngayon ay kailangang pumili ni Seolhwi sa tatlong opsyon na binibigay sa kanya ng system. Tingin ni Seolhwi ay nakadepende sa distansya at iba pang factor ang pagpili niya sa tamang opsyon. Kung pipiliin niyang lumaban ay kinakailangan niyang mas lumapit pa kay Birang Shin. Pero dahil mas malakas at mas mabilis ito sa kanya ay masyado itong magiging risky. Kung didepensa naman siya ay kinakailangang medyo may distansya siya sa kalaban.
Kahit alanganin ang layo niya kay Birang Shin ngayon ay tingin niya na ito ang mas magandang piliin. Kung pipiliin niya kasi ang una at yung huling option na tumakbo na kinakailangang tumalikod sa kalaban ay malaki ang tsansa na mamatay siya. Nilaan niya ang natitira niyang oras sa timer para mag-isip pa at sa huli ay pinili na niya ang option at defend yourself. Nagpatuloy na ang eksena. Nasalag ni Seolhwi ang pag-atake ni Birang Shin at di siya nagtamo ng kritikal na pinsala pero nagtamo pa rin siya ng matinding damage na kumuha sa isang libong health points niya. Nagawa rin ang atakeng iyon ni Birang Shin na patalsikan si Seolhwi. Ngayon ay mahigit dalawang daan na lang ang health points niya. Si inaasahan ni Seolhwi na malaki ang advantage ni Birang Shin sa bilis sa kanya. Nawala na ngayon ang advantage niya sa health laban kay Birang Shin. Tuluyan nang bumalik ang kumpiyansa ni Birang Shin, naglakad lang siya papalapit kay Seolhwi na naging patunay nito. Tinititigan na siya ngayon ni Birang Shin habang nakaluhod. Tinanong niya ito kung natauhan na ba siya at nagsisisi ngayong nakita na niya ang pinagkaiba ng kanilang lakas. Dinagdag pa nito na marahil ay nakahanap lang ito ng maraming mga treasure kaya't nagawa nitong makasabay sa kanya. Pero bandang huli ay lumabas din ang pagkakaiba nila sa isa't isa. Dahil kahit anong gawin ni Seolhwi ay mananatili pa rin itong isang talunan. Wala na siyang magagawa at hindi-hindi niya matatalo ang katulad niyang isang prodigy. Tinawag din ni Birang Shin ang sarili niyang chosen one. Napakagatlabi na lang si Seolhwi dahil totoo naman ang sinasabi ni Birang Shin. Lamang na lamang si Birang Shin sa fighting instinct at hands-on battle experience sa kanya. Hindi na nakapagtataka na siya ang madalas na utusan para kumilos sa mga gawain sa The Great Imperial Pavilion. Siya rin ang captain sa The Black Metal Company, ang kaysa isang company sa anim na company na sigurado ang promosyon. Pero gayon pa man ay may isang hindi pinaniniwalaan si Seolhwi sa mga sinabi ni Birang Shin. Naniniwala siya na hindi lang si Birang Shin ang Chosen One. Dahil kung sa pagiging Chosen One lang ang pag-uusapan ay tiyak siyang siya ang nakalalamang dito dahil sa system. Napangiti siya habang sinasabi ang mga ito. Hindi naman siya maintindihan ni Birang Shin kaya nagpasya itong tapusin na si Seolhwi. Muli na itong nagkarga ng oras sa kanyang espada para hiwain at tapusin na si Seolhwi ng tuluyan. At sa kanyang pag-atake makikita natin na kalmado at mukhang may plano si Seolhwi. Binigay niya ang buo niyang lakas para mailagan ang ataking ito ni Birang Shin. Bigla namang nagulat si Seolhwi dahil di niya inaasahan na biglang mag-iiba ang hugis ng sword aura ni Birang Shin. Nag-iba rin ang trajectory nito at tumama sa kaliwang balikat ni Seolhwi. Pero hindi pa doon nagtatapos ang mga pag-atake sa kanya ni Birang Shin.
Dahil lalo pa itong bumaok na siyang naghatid ng matinding sakit para sa ating bida. Diniinan pa ito ni Birang Shin hanggang sa tumagos bago hiwain si Seolhwi ng tuluyan. Nagtamo ng deadly strike si Seolhwi mula kay Birang Shin. Napaatras naman si Seolhwi at napasandal sa dingding na may bintana. Ngayon ay meron na lang siyang tatlumpung health points kasama pa dito na patuloy itong mababawasan dahil sa bleeding effect dahil sa injury niya. Kung hindi pa niya gagawin kung anumang plano ang nasa isip niya ay papano na siya. Unti-unti nang lumalabo ang kanyang paningin. Na hindi na niya gaanong maaninag ang papalapit sa kanyang si Birang Shin. Lumapit na si Birang Shin sa halos wala ng buhay na si Seolhwi. Pinuri niya si Seolhwi dahil kahit na isa itong talunan ay nagawa pa rin itong bigyan siya ng isang magandang laban. Napabilib din siya dito kahit napapaano. Ngayong nasa bingit na siya ng kamatayan at wala na rin naman siyang pwedeng gawin ay susubukan na niya ang kanina niya pang pinaplano. Lumundag siya patalikod palabas sa bintana. Nagpatihulog siya na parang akmang tumatakas. Pero kung tama ang hula niya ay mangyayari ang pinaplano niya. Hindi naman makapapayag si Birang Shin na matakasin siya ni Seolhwi kaya't sumunod ito at tumalon para habulin siya. Ang di alam ni Birang Shin ay kasama ito sa mga plano ni Seolhwi. Ginawa ito ni Seolhwi dahil umaasa siyang lalabas ang window system na inaantay niya at lumabas na nga ito. Golden opportunity na hanap na niya ang kahinaan ni Birang Shin. Dahil parehas na silang nasa ere ay parehas na silang defenseless. Dahil dito ay napalabas na niya ang system window na magbibigay sa kanya ng mga options. Hindi na niya magagawa pang umatake dahil siguradong mamamatay din siya. Ang gusto niya talagang piliin ay ang option para magamit niya ang toolbox. Pinili na niya ang toolbox at pinili ang items para sa recovery. Meron siyang red bean jelly at dalawang healing potions. Balak niya sanang gamitin ang lightning bomb pero mas priority niyang makasurvive. Ginamit na niya ang healing potion. Tumaas ang kanyang health points at huminto na din ang kanyang pagdurugo. Hindi nga pala siya gumamit ng healing potions mula kanina dahil hindi niya pwedeng buksan ang kanyang toolbox habang nakikipaglaban. Habang sila'y pabagsak ay pinaulanan siya ng atake ni Birang Shin. Nagawa naman niya itong salvaging lahat ng walang hirap. Bumalik ng isang libong puntos ang health ni Seolhwi at ngayon ay lamang na naman siya kay Birang Shin. Halos sabay silang nakababa. Hindi makapaniwala si Birang Shin na nakakagalaw na muli ng maayos si Seolhwi. Dahil parang kanina lang ay parang bangkay na ito. Tumindig ng maayos si Seolhwi at pinaalala kay Birang Shin ang sinabi niya kanina. Hindi lang ito ang chosen one dahil siya ang the chosen one.
Muling nagpatuloy ang laban nina Seolhwi at Birang Shin. Muli silang nagpalitan ng mga atake hanggang sa marating na nila ang conclusion ng kanilang laban. Hindi maikakaila ni Seolhwi na isang malakas na mandirigma si Birang Shin. Dahil kahit na malaki na ang lamang niya ay pinahirapan pa rin siya nito. Kahit lugi na ay lumaban pa rin ito hanggang sa huli. Pero ang lahat ng bagay ay may wakas. At ito na ang wakas ni Birang Shin. Unti-unti na siyang nanghina hanggang sa mapatalsik na ni Seolhwi ang sandata niya sa isa sa pag-atake nito. Dumating na ang pagkakataon ni Seolhwi para tapusin ang laban na ito. Hindi na niya kailangang panghintayin ang system dahil alam na niya ang dapat niyang gawin. Nang makakita na siya ng opening ay inatake na niya kaagad si Birang Shin at tinapos na ang mahabang paghihirap nito. Sa wakas ay natalo na niya ito. Mahigit dalawang daan na lang ang natira sa health niya. Pero kahit ganun pa man ay napakasaya niya at nakagawa siya ng bagay na tila imposible. Alam niya sa sarili niya na mas malakas talaga si Birang Shin sa kanya at nagawa niya lang itong matalo dahil napakaswerte niya. Kahit tapos na ay nanginginig pa rin si Seolhwi dahil di siya makapaniwala sa kanyang nagawa. Lumabas na ang window system na nagsasabing na-accomplish na niya ang misyon. Ibinigay na rin sa kanya ang reward niya sa pagkakatalo rito. Ang Blue Dragon Pill. Hindi makapaniwala ang ating bida na nakatanggap siya ng Dragon Pill. Parang panaginip lang na meron siya ng ganito career na item. Kaya mag-boost ng pill na to ng sampung libo sa iyong mga stats. Kaya't mas maganda pa ito sa mga nakuha niyang treasure dito sa loob ng Military Academy. Ngayong meron na siyang Dragon Pill ay sulit na ang buhay na ito para sa kanya. Ano man ang mangyari sa kanya ngayon ay di na mahalaga dahil sulit ang nakuha niyang ito. Nagsimula ng kumilos si Seolhwi. Kailangan na niya makaalis bago pa may ibang makakita sa kanya. Hindi na niya kaya pang lumaban sa kalagayan niya ngayon. Nagsimula na siyang iloot si Birang Shin. Pero bago pa man niya ito magawa ay bigla siyang may narinig na boses mula sa kanyang likuran. Tinatanong ng tinig na ito kung siya ba talaga ang nakatalo kay Birang Shin. Bigla namang napalingon si Seolhwi sa gulat. Di niya inaasahan na meron ng ibang tao kaagad na nakakita sa kanya. Bigla namang nahaluan ang kanyang matinding kaba ng paghanga. Tumambad sa kanya ang isang napakagandang babae. Agad nabighani ang ating bida sa dalang kagandahan nito. Natutuwa naman ang babaeng warrior na ito dahil mukhang naging matindi ang laban ni Seolhwi at Birang Shin. Sayang lang at hindi niya ito napanood. Nabibilib siya at di niya inaasahan na meron siyang makikitang tao na di niya kasabay pumasok na makakayang talunin si Birang Shin. Nakatulala pa rin si Seolhwi, hindi alam kung ano ba ang dapat niyang maramdaman. Naghahalo ang kaba at pagkamana niya. Hindi niya maalis ang tingin sa babaeng warrior na nasa kanyang harapan. Tinignan din siya ng babae sa mata ng malapitan at sinabing alam niyang tiga Great Imperial Pavilion si Seolhwi. Pero tingin ng babae ay hindi makatatagal si Seolhwi dito sa loob ng Military Academy.
Gayunpaman ay saludo ito sa kakayahan niya at nagawa nitong talunin si Birang Shin. Bago umalis ang babaeng warrior ay sinabihan niya si Seolhwi na sana ay magkita silang muli. Umalis na ito dahil para maghanap ng mga treasure. Walang nagawa si Seolhwi kundi tignan ito. Pero hindi natin siya masisisi dahil bukod sa maganda ang tinitignan niya ay wala rin siyang ibang choice dahil napakalakas nito. Soryong, mula siya sa Crimson Demon Palace. Ang health points niya ay dalawampu't walong libo. Habang ang kanyang chi ay dalawampu't apat na libo. Ang fighting power nito ay tumataginting na siyamnapung libong puntos. Mas malakas pa ito kay Birang Shin kaya naman hindi nang ahas kumilos ng masama si Seolhwi. Nag-fast forward na ang mga kaganapan. Kinagabihan sa loob ng Military Academy. Muling nagtago si Seolhwi sa loob ng mga ugat ng isang malaking puno para magpalipas ng gabi gaya nung nakaraang buhay niya. Dito siya nagtago dahil kagaya nung nakaraang buhay niya ay ligtas na spot ito. Kinakailangan din niyang mag-ingat dahil huling dalawang buhay na lang ang meron siya. Nasa dalawang daan na lang ang health at chi points niya. Pero di pa siya gumagamit ng healing potions dahil baka masayang lang ito. Pinag-iisipan naman ni Seolhwi kung gagamitin na niya ang Blue Dragon Pill para maboost ang stats niya o itago na lang ito at baka masayang lang. Kung gagamitin na niya ito ay mas lalakas pa siya kesa kay Birang Shin. Pero marami pa ring malalakas na tao dito sa loob ng academy at baka mapagtulungan siya at masawi. Kung mangyayari iyon ay siguradong pagsisisihan niya ito. Hindi lang siya basta babagsak sa pagsusulit, baka mas mahirapan pa siya sa susunod na pagtutunggali nila ni Birang Shin kung sasablay siya sa mga desisyon niya ngayon. Sa huli ay napagpayahan na lang niyang huwag na munang gamitin ang Blue Dragon Pill. Habang nagmamuni-muni ay napaisip si Seolhwi kung paano nga ba niya natapos ang pagsusulit na ito nung nakaraang buhay niya. Base kasi sa obserbasyon niya sa mga halimaw na nakita niya ay walang pinapalagpas ang mga ito kahit na yung mga nagtatago pa. Nung nakaraang buhay niya kasi ay nagtago lang siya magdamag sabay nung kinaumagan ay naglakad lang siya nang wala kaba papunta sa entrance ng Military Academy. Wala man lang siyang nakasagupa na kahit na sino. Inawat na muna niya ang sarili sa sobrang pag-iisip. Ang importante para sa kanya ngayon ay maitago ang mga bagay na mahalaga para sa kanya. Itatago na muna niya ang Demon Fist Glove sa kanyang toolbox dahil ito ang pinakamahalaga sa lahat ng naloot niya. Ito ang pinakamalakas na sandatang gamit niya ngayon. Hindi man ito talagang sakto sa kanya dahil isa siyang sword type pero madami na ring beses na nailigtas siya ng gloves na ito sa alang-alang mga sitwasyon. Ang Imperial Full Body Armor naman sa kabilang banda ay mukhang malapit ng masira dahil sa mga pinagdaanan nito. Kaya't wala na siyang balak pang ilagay ito sa kanyang toolbox. Sinummon na niya ang kanyang toolbox. Itatago rin niya ang kanyang Shadow Slicing Sword na nakuha niya kay Jeon. Bigla namang nagtaka si Seolhwi. Hindi kasi lumalabas ang system window para sa toolbox kahit anong tawag niya rito.
Habang iniisip niya kung anong naging problema ay nakarinig siya ng tinig. Natagpuan si Seolhwi mag isang kalaban. Iniwan nito ang punong pinagtataguan niya. Mabuti na lang at nagawa niya makailag sa pag-ataking iyon. Hindi naman makapaniwala si Seolhwi na may nakakita sa kanya sa pinagtataguan niya. Ang lalaking ito ang una niyang nakita noon. Ang lalaking may malaking espada si Goweol ang kapten ng pitong Dragon Company sa Official Demon Palace. Meron itong health at chi points na higit sa dalawang pang libo. Habang ang fighting power naman nito ay nasa animnapung libong puntos. Pinuri nito ang mabilis na reaksyon ni Seolhwi. Ngayon lang siya nakaharap ng mahinang nilalang na makakayang ilagan ang pag-atake niya. Hindi namalayan ni Seolhwi na meron palang kalaban sa paligid. Masyado kasi siyang naging focus sa mga iniisip niya. Kaya pala hindi niya mabuksan ang kanyang toolbox. Ang stats ni Goweol ay similar sa stats ni Birang Shin. Pero hindi na kaya pang lumaban ni Seolhwi. Mukhang ito na ang wakas para sa kanya. Pero kung ito na ang wakas ay wala nang pake si Seolhwi at lalaban na lang siya magbuong lakas. Sinabihan naman ni Goweol si Seolhwi na huwag na itong magbalak tumakas dahil considered na patay na siya simula nang mamarkahan siya nito. Bumunot na nga espada si Seolhwi at sinabayan na sa pagsugod si Goweol. Pero di pa man siya nakakalapit dito ay may lumabas na na warning system na nagsasabing nakita na ni Goweol ang kahinaan niya. Mukhang napakalas talaga nito dahil kahit naka-fighting stance siya ay lumabas pa rin ang warning na ito. Nauna siyang umatake pero nabaliktad pa ang sitwasyon at siya ngayon ang nadhado. Isa na lang ang nakikita niyang makakapagsalba sa kanya. Napili niya ang option na defend. Bumalik na sa eksena. Dahan-dahan lang nang lalakad papunta sa kanya si Goweol na siyang nagpatigil kay Seolhwi. Nawala siya sa focus at di mawari kung aatake ba ito sa kanya. Bigla namang bumilis ang kilos nito at sa isang iglap ay nasa harapan na niya. Wala nang nagawa si Seolhwi at di na siya kaagad nakapag-react marahil dala na rin ng sobrang kapagurin. Sinipa siya ni Goweol sa sikmura na siya namang nagpatalsik kay Seolhwi. Di pa doon natapos ang pagdurusa niya dahil pagkatumba niya mula sa pagkatadyak ay sinipa naman siya muli ni Goweol sa mukha. Nagpagulong-gulong siya sa damuhan hanggang sa mapadapa. Hindi na niya kaya pang kumilos sa pagod at dami ng injury na natamo niya. Muli ulit siyang tinadyakan sa likod ni Goweol. Nabali ang mga buto niya sa spinal na siyang nagpaparalisa sa kanya. Wala na siyang lakas, eight points na lang din ang natitira sa health niya. Hindi na niya magawang pumalag, mukhang ito na ang katapusan ng ating bida. Pinuri naman siya ni Goweol dahil mulang hindi pa rin ito sumusuko. Pero sinabi din niya na mababaliwala din ang paghihirap niya dahil di rin naman ito magbabunga. Nilapitan niya ang ngayon hirap ng makakilos na si Seolhwi. Tumapat ito sa yuluhan niya at dinampot ang ulo niya sa pamamagitan ng pagsabunot sa kanya.
Habang sinasabunutan ay sinabi pa nito na parang alikabok lang si Seolhwi sa kanya na kahit anong oras ay pwede niyang hipan. Marami pa siyang masasakit na salitang sinabi kay Seolhwi habang sinasabunutan niya ito. Gaya ng walang magagawa si Seolhwi kahit natapak-tapakan siya nito. Kung gusto siyang saktan nito o kung gusto niya itong patayin. Walang magagawa si Seolhwi kung hindi tanggapin ang nakatadhana sa kanya. Ngayon ay alam na ni Seolhwi kung bakit siya nabiyayaan ng system at kung bakit niya kinakailangang lumakas. Kailangan niya makaalis sa malaimpyernong lugar na ito sa kahit na anong paraan. Kailangan na rin matigil ang pang-aapi sa kanya ng mga kagaya ni Goweol na basura ang pag-uugali. At higit sa lahat kailangan niyang makabawi. Biglang nagningning ang espada ni Seolhwi. Di niya namalayan na na-activate ni Goweol ang skill niyang Grand Ship Sword Technique dahil sa pagsabunot nito sa kanya. Di naman na nagawang makapag-react ni Goweol sa mga nangyari dahil ne minsan ay hindi sumagi sa isip niya na makakapalag pa si Seolhwi. Tinira na siya ni Seolhwi ng Grand Ship Sword Technique ng malapitan at direkta itong tumama sa kanya. Deadly Strike, tatlong libong puntos na lang ang natira sa buhay ni Goweol, nangalahati din ang puntos ng chi niya. Bigla namang nabuhayan ang ating bida. Ngayon ay handa na muli siyang lumaban.